<laughs>
Wala pa.
Saglit lang.
Bibilang.
G. O M.
Game na. Tignan nga natin yung legs mo.
Parang kang timang eh.
<laughs>
Parang
Hahawakan ko lang. Wait lang. Ba't ba gumagalaw ka? Wala pa eh. <laughs> Hindi na.
nananahimik ako dito kasi lalagyan-lagyan mo ng ganito eh. Parang timang eh. <laughs> Masakit to.
Hindi.
Ah.
Ako. <laughs> Also, look at daddy.
Masakit yan.
On.
Nananahimik kasi ako dito eh. Lalagyan mo ng ganito. Oh, swag. Huwag kasi ah.
Wait lang. Titignan ko lang.
Nananahimik kasi yung tao dito.
<laughs> Ala, ang dami oh.
Pag ikaw ang ginanyan ko,
<laughs> Wag ah.
ah,
<laughs> Galit ka na.
okay. Eh, paano naman kasi nananahimik naman kasi ako dito. Bigla-bigla ka na lang <laughs> maglalagay ng ganito. Oh!
<laughs>
<laughs> Wag! Wag!
Ako! Ako, hindi masakit.
Uli-uli kasi.
<laughs>
Uli-uli kasi, huwag kang naglalagay ng ganito. Parang <laughs> kang timang eh.
Titignan lang natin.
Pag ginagawa mo kasi sa sarili mo, huwag mo gagawin sa akin.
Tignan lang natin kung effective.
<laughs>
<laughs> Titignan lang.
Tanga-tanga kasi.
Ako! Masakit pag ikaw ko mag-ano.
Saglit! Parang timang to, para tuloy nakahugot yung mga...
<laughs> Saan ka pupunta?
Wag! Wag! Oh. Wag kasi ah, masakit to oh. Masakit.
<laughs>
Oh, wag kasi ah. Si mami na ang magalis. Ala, parang timang si Oslin. Upo ka lang dun, oh.
Oh, let's go, let's go.
Upo ka lang dun, oh.
Saan ka pupunta?
<laughs> Eh, ano pa nga ba? Saglit lang ah.
<laughs>
Nananahimik kasi. Tignan mo.
Hindi masakit yan.
Huwag kasi ah. Anong hindi masakit? Eh, ba't ka umaaray pagka ano, nagpapahugot ka ng ganito sa akin?
Para alam mo kung gaano kasakit magpa-wax. Ikaw lang.
Parang timang.
Alangan naman ginagawa mo sa akin, di mo alam kung paano kasakit. <laughs>
Para <laughs> tuloy akong pilay. Sit down ka lang doon, oh.
Ba't pilay ka na agad? Eh, wala pa.
Eh parang pagka na ano eh, pag nagagalaw, parang nai-stretch yung
Wala, hindi.
Ow!
skin ko.
Hindi.
Tang ina, ang dami.
Wait lang. Ay, naka-play na.
Ang daming nakuha, Bobby.
<laughs> Hindi madami yan. Ang unti pa nga niyan.
Tignan mo, oh. Tignan mo, oh. Oh. Yan, oh.
Sige.
Ang dami, oh. Parang pag gumagalaw nga ako eh.
Tignan natin kung matatanggal lahat.
Parang pag gumagalaw ako eh.
<laughs> Wala pa.
<laughs> Saglit lang.
Bibilangin lang natin.
Pag sinabi, saglit lang.
Wow, baby man!
Saglit lang.
<laughs> Igaganon ko lang, oh.
Pag sinabi kong ano na, <laughs>
Imamassage ko lang para makuha lahat.
kasi,
Ba.
huwag mo kasi munang anuhin.
Ay, hindi ko <laughs> maalisin. Oh.
<laughs> Saglit lang.
Wait lang. Tignan mo ah, tignan mo muna. Sandali lang.
Huwag mo.
Magpatigas ka.
Ano?
Magpatigas. <laughs> Wait lang, hindi.
Saglit lang. Saglit lang.
Itatry mo lang dito. Oh, wait lang.
Saglit lang.
Wait lang.
OMG! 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 May ako!
Papawisan ako.
OMG!
Wala na. Ang tagal na. Hindi na didikit na to. Game na?
What does scare mean?
Magbilang ka, tuging.
1, 2, 3. Ganon. Sa 3. Okay?
Sige, subukan mo nga yung konti lang. Yung konti lang.
Sabi ko sa'yo, itatry ko lang kasi. Oh, wala. Hindi masakit.
Medyo ano mo ah.
Mamaya ah, alangan naman.
Hindi.
May ganun ba?
Ganyan mo muna.
<laughs> Oh, mamasahe ko muna.
Saglit lang. Himas-himasin mo muna.
Huh?
Pagka 5, ganun ha?
Ha?
Pagka 5. <laughs> Huwag mong pipigilan magtit.
Ah, saglit lang.
Huwag mong pipigilan.
Saglit lang, masakit nga. Pagka nahuhugot.
Hindi masakit yan.
Isa nga lang, mas...
<laughs> Huwag mong pipigilan.
Thank
Pagka 5, ganun ha.
Wait lang. Ah, sige.
1.
<laughs> Sige, go.
Wala. 1.
Aray ko, tang ina.
Wala, natanggal lahat.
<laughs> Tang ina, sakit.
Oh my God!
Gagi, masakit. Ayoko na.
Oh, pwede pa to sa iba.
Hindi na! Ayos mo! Okay na yun.
Sakit?
Mapdi.
Wala ba? Press natin. Malinis ba yung kamay mo?
Oo.
Hindi.
Tignan nyo.
Aalis.
Tignan mo.
Wow.
Ayun oh. <laughs> No.
D O M G.
May rectangle lang na natanggal dyan, no? Na balahibo, oh.
Wait lang. Upo ka ah.
Pakita mo yung natanggal, ah.
Upo ka lang.
Oh. May rectangle <laughs> na natanggal dyan, oh.
Wow, flawless. <laughs>
1.
Ganda.
<laughs> Ang pangit.
Uy, magiging balbon ka na, Bobby. <laughs>
Hindi totoo yan. Eh, mabalbon naman.
Hindi, hindi pa. Hindi pa balbon yan ng lalaki.
May ano, no? May tukka-tukkaw. Ayos mo.
How's the experience?
Mahapdi.
Isa pa.
Hindi na.
Mamaya, pagtulog ka. <laughs>
Ayos mo. Ayoko na.